This is what I said, mga ka-farmers. Life is a simple. So ito, nagluto tayo ng kamote. So ilagay na natin dito sa ating our plate, banana leaves. Yan. Simple. With tanglad. Yan. So we drink a native coffee like this. So this is our snacks, mga kagintong palad. Yan. Isa na native coffee. Very natural. So ito ating ubi na kinuha doon kanina. So we take an snack for this time. Pagod tayo doon, magkuha tayo, bakod tayo, nanguha tayo ng poste, no? So kulong-kulo na ang ating tubig para sa ating coffee. Like that. Very nice snacks. Yan. Preskong hangin, preskong ubi, preskong kape na native. Look at that. So yan, mga kagintong palad. Please subscribe and like my videos sa ating munting channel. Sana ibisitahin niyo ang ating channel para makita niyo yung ating farm dito sa ating bundok. So time is already 10 in the AM morning. So we take a snacks for this time with the native coffee and the native ubi, the kamote. Oh. Nice taste.
Masarap yung tanglad. May with the tanglad na niluto natin na ubi. Nilagyan ng tanglad. Ang tanglad ay nakakababa ng blood pressure, no? So, kruk, kruk, kruk. Mga manok lang ating kasama dito. So, pinakain ko na sila ng yung saging na yung sira may pula. Kung busog, busog, busog na busog na yan sila. Kumakain na yan sila ng mga dahon, dahon ng damo, insekto. So, nanghukay yan sila. So, yan. Very fresh yung kinakain nila dito, no? Hindi sila nakakain ng marurumi. Ah, sarap. Shout out ko nga pala yung vlogger na si Kill Eye. Nakita ko kagabi yung kanyang content. Isa rin siyang farmer. Magsasaka. Oh, ito yung manok natin. Kruk, kruk, kruk. Ah. So, talagang binigyan ng oras na makita niya si Manny Pacquiao. Shout out sa iyo, Kill Eye, yung isang sikat na vlogger na sa bundok din nakatira. So, nakipag-meet siya kay Manny Pacquiao sa ating idol, pambansang kamao, no? Isa rin nating idol yan, no? Pagdating sa ring, no? Walang laban ni Manny Pacquiao na hindi natin napanood. Even, maalala ko yung manganganak yung asawa ko sa aming first baby, no? Ipanganak ngayon, yung fight nila ni Marquez ba yun? Yung first or second fight nila. Manganganak yung asawa ko.
Talagang <laughs> binigyan ko pa ng oras na makapanood <laughs> ng fight ni Manny Pacquiao, kasagsagan ng pag-iri niya na kailangan niya ako sa tabi niya. Nanood pa ako ng Manny Pacquiao. <laughs> Ganon katindi ang pagka-idol natin kay Manny Pacquiao. Every fight niya talagang pinapanood natin. Nakipagkita siya kay Manny Pacquiao, si Kill Eye. Panood ko yung video niya. Shout out sa'yo, idol, napakatindi yung determination mo na talagang binigay mo ng oras, panahon yung paano mo ma-meet si Manny Pacquiao. Believe din ako sa compose mo, idol. Kill Eye, hindi ko maalala yung totoong pangalan nito. Sa page, ha? Facebook or sa YouTube channel niya. Nakita ko yung isa rin ako sa matinding followers. Kita ko yung talagang mga video mo sa bundok. Paano kayo mangopra ng tatay mo. I salute you, idol. Nakikita ko yung sarili ko nung maliit pa ako elementary. Talagang ako ang katuwang ng tatay ko dito sa bundok namin, dito sa area na ito. Dati-rati kasi itong during my elementary, nasa grade 3 to grade 4 pa ako noon. Walang kasama yung tatay ko magtanim ng niyog dito sa aming farm. Ito ang aming farm. Wala pa kaming bahay dito. Talagang nakakatakot pa dito kung manirahan. Kasi malayo sa kabahayan. So ako lang yung katuwang ng tatay ko. Pagkupra, pag-alaga ng baka. Ang daming hirap na ating naranasan, mga kagintong palad. Nung maliit pa tayo. Survival yung buhay natin. Tanging maalala ko nung manirahan yung aking tatay sa syudad. Tanging kami lang yung nanay ko at yung kapatid ko na babae na namumuhay sa munting bahay namin doon malapit dito. Kami lang yung nagsusurvive na mabuhay, no? Daming paraan na ginawa namin. Kung iisipin ko nga, halos makaluha ako nung naranasan ko yung hirap paano maghanap buhay na hindi mo kasama yung tatay mo. Kami lang yung nanay ko. Pasensya na kayo na medyo na-emotion tayo.
Kasi parang nakikita ko yung talagang buhay ko. Maliit pa ako, talagang bugbog na ako sa trabaho. Pasensya na mga farmers. Talagang emotional. Eh ngayon, pamilyado na tayo. Kapag tapos tayo ng guro, kaya hindi natin maiiwan itong trabaho natin. Pagiging farmers. Pinipilit natin yung sarili natin na ito, dumating tayo sa punto na ganito na yung buhay natin. Hindi naman tayo mayaman, pero meron tayong natapos, meron tayong trabaho. Hindi pa rin sapat yan, no? Yung pagiging edukado natin, yung natapos natin, hindi yan mawawala. Kahit na mag-farming ka, bundok ka, sa bukid ka, ang diploma mo ay nandiyan pa rin, hindi mawawala pagiging professional mo. So, medyo emotional tayo dahil doon sa binalikan natin ng yung buhay natin noon. Maliit pa tayo. Talagang nabugbog tayo sa trabaho. Sensya na mga kagintong palad. Yan ang buhay natin. So ito, kaya nga naisip ko itong lupa namin nung mamatay yung tatay ko. So itong parte natin dito na isang hektarya, pinapalago natin, dinidevelop natin na merong mga tanim. Balang araw, tayo naman ang tatanda at hindi na makakaya. Yung mga anak na naman natin ang makikinabang dito at maaalala nila yung pagod at nakita din nila yung ano, yung sakripisyo natin pagtanim nito hanggang sa ito ay ito, meron ng pakinabang yung mga saging natin, yung niyog natin. Pagdating ng araw, mga 5 taon or 2 taon, meron na itong bunga.
So yun lang. Mga ka-farmers, maraming salamat sa suporta. Doon sa kwento natin kay Kill Eye. Yun na nga. Balikan natin, naiwan natin. Saludo ako sa iyo na na-meet mo si Idol Manny Pacquiao, no? Natutuwa ako na makita mo. Nagkita kayo. Kahit 3 araw ka na doon nag-stay. Natupad mo pa rin yung pangarap mo na ma-meet mo si Manny Pacquiao. Doon sa awit mo, talagang hindi ka lang vlogger, composer ka pa. Grabe. I salute you, Kill Eye, for your content. Maraming salamat.